Ako, maraming salamat naman, Nick. Nahiya naman ako, wala man lang ako naihanda para sa'yo.
Ay, wala po yun, tita. Ang isipin niyo na lang po, uh, welcome gift ko po yan sa inyo.
Hindi ako nagtataka kung bakit sinagot ka ni Cess eh. Napakabait mong bata.
Salamat po.
Napasaya mo si inay ngayon.
Alam mo, Cess, ang mga, ang mga importanteng tao sa'yo, importante na rin sa akin.
Hmm? Kaya love na love kita eh. Love, love.
Sino kaya yun? Bayaw! Uy! Cess! May bisita ka!
Good evening po, Tita Alicia.
Ano bang ginagawa mo?
Nakatanggap ako ng tawag mula sa doktor. Lumabas na yung results ng lab para kay Tita Alicia.
Talaga?
Kaya ako yung tinawagan ng doktor dahil hindi naman niya alam yung contact number mo.
Anong sabi ng mga doktor? Okay na daw ba si inay?
Okay naman. Kailangan lang niya pagpatuloy yung pag-inom ng steroids para mawala na yung pamamaga ng sugat ni Tita. Ang sabi ng doktor, gusto pa daw niya obserbahan si Tita Alicia. Kaya pinaschedule ko na yung check-up niya sa susunod na araw. Pwede ko kayong samahan kung gusto niyo.
Um, hindi bro. Ako nang bahalang uh, magdala sa kanila sa hospital.
I just want to make sure na okay na yung health ni Tita Alicia. I promised her that I would take care of her. Kasi ang laki ng kasalanan ko sa kanya.
Luis, matagal ka na nakabawi nung pinakilala mo sa akin ng mga anak ko.
Oh, yun naman pala eh. Um, <clears throat> bro, huwag ka na masyadong mag-guilty sa mga kasalanan mo and alam naman natin na sobrang busy ka talaga sa trabaho mo eh. So, ako na lang bahala sa nanay ng girlfriend ko.
Okay. Sige po. Mauna na ako.